Mga kasangkapan mo ba sa bahay ay yari sa rattan? Mapasofa, upuan, vase o duyan. Isang material na kilalang kilala dahil ito ay napakamahal. Subalit batid mo ba kung ano nga ba ang halamang pinagmumulan nito? Iyan ay ang puno ng rattan. Ang rattan ay isang halamang gumagapang na parang baging sa hanay ng mga Calamoideae. Ang rattan ay mayroong halos 600 klase at kadalasang tumutubo nga sa mga tropikal na kagubatan. Ang rattan ay halos kapamilya na rin ng mga palmera, subalit higit itong natatangi dahil hindi tulad ng mga palmera, ito ay gumagapang at humahaba pa nga ng hanggang 10 metro o higit pa. Ang katawan ng rattan ay kadalasang ini-import at ginagawa ngang mga furnitures, baskets, canes, mats at iba pang mga handicrafts. Subalit ito ay napakamahal dahil dadaan ka muna sa libu-libong tinik bago mo ito Kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Ang videong ito. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga bagay-bagay hinggil nga sa puno ng saging na kung tawagin ay pakil. Ang pakil o seeded banana o wild bananas at stone bananas ay isang uri ng saging na kabilang sa hanay ng mga Musa balbisiana.
Sa inyong probinsya, mayroon pa bang ganitong klase ng saging? Ang saging na maraming buto o tinatawag nga na pakil. Ikaw, nakatikim ka na rin ba nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay.